Si Awilix ay ang mahiwagang diyosa ng buwan ng mga Maya na namumuno sa gabi. Balot ng hiwaga at kapangyarihan, isa siyang kaakit-akit na figura na kumakabighani sa isipan dahil sa kanyang kagandahan at lakas. Ang diyosa ng buwan ay madalas inilalarawan bilang isang batang babae na maganda at marilag, nakasuot ng pilak na palamuti na may anyong buwan at sinasamahan ng isang maitim na jaguar, isang sagisag ng kanyang lakas at kapangyarihan sa gitna ng dilim. Sa ilang mga paglalarawan, makikita rin siyang may kasamang kuneho, isang hayop na malapit ding iniuugnay sa buwan sa iba't ibang kultura. Abot hanggang kadiliman ang kanyang kapangyarihan, pinoprotektahan ang mga naglalakbay sa gabi at ginagabayan ang mga kaluluwa ng yumao patungo sa daigdig ng mga patay. Kilala rin si Awilix sa pangangaso, isang kasanayang mahalaga sa ikabubuhay ng mga mamamayang Maya. Pinaniniwalaang siya ang nagbibigay ng talino at kawastuhan sa mga mangangaso upang matagumpay nilang mahuli ang kanilang biktima sa gabi at sa gayon ay mapanatili ang kabuhayan ng buong pamayanan. Bagaman kinikilalang diyosa ng buwan sa mitolohiyang Maya, si Awilix ay may mahalagang papel din bilang isang diyosang mandirigma. Ipinapakita ng dualidad na ito ang paniniwala ng mga Maya na ang buwan, bukod sa pagbibigay liwanag sa dilim, ay isa ring puwersang may kakayahang gumabay at magprotekta sa panahon ng labanan, lalo na kapag nagaganap sa ilalim ng gabi. Ang kanyang katauhan ay sumasalamin sa lakas, karunungan at kakayahang gawing isang estratehikong kalamangan ang kadiliman. Tinatawag siya ng mga mandirigma upang humingi ng proteksyon sa mga labanan sa gabi. Ang kanyang liwanag ay pinaniniwalaang hindi lamang nagbibigay liwanag sa daraanan, kundi pati na rin ng espiritual na patnubay, tapang, at lakas ng katawan sa sinumang lumalaban sa ilalim ng kanyang basbas. Para sa mga Maya, ang gabi ay isang mapanganib na lupain na puno ng mga hindi tiyak na panganib. At si Awilix, bilang Diyosang mandirigma, ay naging tagapagbantay at gabay sa ganitong mahirap na kalagayan. Ang hayop na itinuturing niyang totem ay ang jaguar, isang sagisag ng kapangyarihan at katalinuhan. Sa kulturang Maya, ang jaguar ay kilala sa husay nito sa pangangaso sa gabi. Kumikilos sa katahimikan sa kagubatan at biglaang sumusugod ng may nakamamatay na katumpakan. Bilang isang diyosang mandirigma, taglay din ni Awilix ang mga katangiang ito. Ang balat ng jaguar na madalas na makikita sa kanyang mga larawan ay nagpapalakas sa kanyang imahe bilang isang mabagsik at walang pagod na tagapagtanggol, lalo na sa gitna ng labanan.
Ang mga mandirigmang naghahangad ng kanyang proteksyon ay dumadalo sa mga ritual na iniaalay sa kanya tuwing gabi, na karaniwang isinasagawa sa mga templo o sa mga malinaw na bahagi ng kagubatan na sinisinagan ng buwan. Kasama sa mga ritual na ito, ang sayaw ng mga mandirigma, alay ng dugo o mga awit na tumatawag sa kanyang lakas sa mga bayan tulad ng Naranjo, kung saan si Awilix ay partikular na pinararangalan. Ang mga pagdiriwang na ito ay nagpapalalim sa kanyang papel bilang mahalagang kapanalig ng mga mandirigma sa labanan. Ang diyosa ng buwan ng mga Maya na si Awilix ay isang makapangyarihan at mapagbigay na sagisag, kumakatawan sa lakas ng kababaihan, sa mahika ng gabi, at sa ugnayan ng mundo ng mga espiritu. Ang kanyang pamana ay patuloy na nabubuhay sa paglipas ng mga siglo, nagpapaliyab sa apoy ng mitolohiyang Maya at nagbibigay inspirasyon sa lahat ng nakakakilala sa kanyang kwento.